Ah,
Magkano dito?
two forty kilo.
two forty ang kilo. Bisugo. Dito sa lapad mo, magkano? one forty ang kilo.
Sugo.
Bisugo.
two forty kilo, one twenty kalahati.
Dito sa Banak,
one forty na lang dyan.
one forty kilo din. Good morning. Yan, fifty pesos lang yan kada isang tumpok. Sapsap. Yan, torsilyo. Yellowfin tuna. one forty yung kada isang kilo ng yellowfin tuna natin. Ayan. Yellowfin tuna, video nagmura tayo ngayon.
Bili ko yun.
Sabawan mo lang, maganda yan. Tanglad lang, ayos na. Sabawan, paksiw, mataba.
Magkano rito? sixty kilo?
Sandaan lang, sandaan kuya. Di kayo malulugi dyan, maganda yan. Sasabawan mo lang yan, masarap yan.
Yan, sixty kada isang kilo.
Mura na yan, tag dalawang kilo, sandaan lang, apat na.
Alamang.
Madami na yan niya.
Good morning, kaibigan. Yan.
Hi guys!
Hello, good morning. Ngayon lang tayo uli nakapag-vlog. Tayo nagbakasyon. O, ayan, fifty pesos kada isang tumpok ng kanyang lapad. Pwede na pang kilaw, pang sabaw, pang pirito. Nanay, magkano dyan, nanay?
Gulay tilapia.
fifty pesos din kada isang tumpok.
Kwenta. Kwenta. Wala naman iba yung ginawa.
Pati yung sapsap mo, fifty pesos din.
Kwenta.
Lahat ng klase.
Oo, kwenta lang yan.
fifty pesos. Kada tumpok yan.
Magkano sa galunggong mo?
two hundred eh.
one hundred kada isang tumpok?
Magkano dyan?
Sandaan lang po yung
one hundred.
Ha?
Magkano yung kilo mo?
two hundred.
two hundred kada isang kilo ng galunggong natin.
Malinis ako, kuya.
Asan niyo po?
Ayan, tapos one hundred kada isang plato. Pero yung kanyang, ano, yung kanyang kilo, two hundred kada isang kilo ng galunggong niya.
Asang lang? Asang lang, ma'am. Ganyan.
Di, tanggal mo.
Ayan, fifty pesos. Tumpok lapad. Magkano sa tumpok mo dito?
Kwenta lang po.
fifty pesos lang po ang kada isang tumpok ng kanyang turay. Ayan po. Yung galunggong mo, magkano?
Saan?
one hundred kada isang tumpok po ang ng kanyang galunggong.
Ay!
Ayan po, oh. Ayan. Diyan, Kla, magkano? Ayan, fifty pesos din ang kanyang lapad. fifty pesos lang po. Ayan.
Tama.
one twenty ang kada isang kilo. Ayan, mayroon tayong gulyasan. one twenty kada isang kilo ng kanyang gulyasan. Eh, dito, magkano dito? one forty kada isang kilo din. Ayan, fifty pesos ito. Oh. Mayroon din tayong lapad, tag fifty pesos din kada isang tumpok natin. Ayan po. Mo. Tigwa one hundred po kada isang tumpok ng kanyang galunggong rito. Ayan po, lahat po ng klase na yan is ano po, uh, tag isang daan po. Tapos ayan po. Magkano yung isang kilo niyan? two hundred kada isang kilo ng kanyang galunggong. Ayan po, pwede po na po kayo mamimili. Rito lang po yan sa Malabon Fish Market. two hundred po yung kada isang kilo ng ating galunggong. Ayan po. Ano na ngayon sa yellow pin mo?
two eighty na lang yan.
one fifty kada isang kilo, yellow pin tuna. Ayan po. Oh, mura na lang po ang ating yellow pin ngayon po.
two eighty na lang yan, ha.
one fifty kada isang kilo ng yellow pin tuna.
Lima, o, lima, lima.
Dito, isang daan lang po kada isang tumpok ng kanyang galunggong. Ayan po, oh. Sariwang sariwa rin po. Tapos mayroon din po tayong one hundred eighty kada isang kilo ng kanyang galunggong.
Ay, shout, pa-shoutout nga ako.
Oh, shout out daw.
Shoutout kay paring May, magpagaling ka ha.
O- okay, magpapagaling daw. Shout out daw. Good morning, good morning.
Shoutout kay paring May.
Ngayon, kay Maing, shout out. Mm.
Shoutout kay paring May ulit.
Ayun. Mm. Thank you. Magkano na ngayon sa bangos mo dyan?
Ito na naman si vlogger, oh.
Magkano?
Ilan ba yung tumitimbang ang
Sandaan lang. one hundred kada isang peraso.
Yung pampano, ganun pa rin, three fifty pa rin.
Ganun pa rin.
two fifty? Ayan, three fifty yung kanyang pampano white. Ayan, oh, three fifty kada isang.
Pitong guhit yan, te. Anim na guhit.
Oh, three fifty kada isang kilo ng kanyang ano, pampano white. Meron dito yung galunggong, one hundred ang kada isang kilo. Wala ka na pusit.
Tulingan.
Yan na lang.
Kuha na, te.
one sixty kada isang kilo ng kanyang pusit. Tapos may tulingan rin tayo, one eighty ang kada isang kilo. Ayan po. Yun po yung pampano white, three hundred fifty.
Ilang ano yung sa, sa piraso? Ilang guhit?
Ayan, one hundred po kada isang peraso ng kanyang bangus. Meron din po tayong ano, ah, drumstick na chicken, one hundred seventy kada isang kilo niya.
Hindi na kayo, yan na lang natira.
Dito meron din po tayong ano dito, ang chapita, one hundred po kada isang kilo. Ayan po. Good morning! Mahaba ng bakasyon. Ayan po, oh, one hundred twenty lang po yung ating kada isang kilo. Thank you po. Ayan, may bangos tayo rito kay Ate Noemi. Eh, yung big size niya. one hundred ang kada isang kilo ng kanyang bangos dagupan. Ayan po, oh. Ayan po, one hundred eighty kada isang kilo ng kanyang bangos dagupan. Thank you, Ate Noemi. Magkano sa laba?
forty nga yan,
Labahita mo?
one sixty man.
one sixty ang kada isang kilo ng labahita niya. Itong salmon mo?
two sixty.
one sixty ang isang kilo ng salmon.
Ano, ano yan, man? Laman.
Pa-vlog pa kayo?
Ano yan?
Ano?
fifty.
Ah, two fifty? Ah, okay, two fifty ang kada isang kilo pala ng kanyang salmon. Eh, ito na lang, gitna ulo, buntot na lang kanyang natira. Nawala na yung ano, mga laman. Itong sa, anong, ito? two forty kada isang kilo. Dito mo, magkano? Parehas lang, two fifty kada isang kilo. Okay, okay. two hundred fifty kada isang kilo. May dalagang bukid rin tayo. Itong dalaga mo, two forty ang kada isang kilo ng kanyang dalagang bukid. Ayan po. two hundred fifty kada isang kilo. Ayun, mayroon siya torsilyo. Busy yung kanyang ating tindero. Hindi natin masyado matanong. Magkano bitilya mo, pre? one forty kada isang kilo? Bitilya ang maliit. one forty kada isang kilo.
Yellow pintuna, one sixty kada isang kilo ng kanyang yellow pintuna.
Di magkano dito?
one forty. one sixty kada isang kilo ng kanyang yellow pintuna. Ayan po.
Alan?
Dito yan sa ano, magkano dyan?
one forty.
one forty kada isang kilo. Ay, litsay, lachay.
Asa-asa. Asa-asa ba yan?
Oo. Sa sa malaki na.
Lachay, one forty kada isang.
Pag maliit.
Ah, seventy oh.
Dito sa bangos ko is one hundred thirty kada isang kilo ng bangos pandaing.
thirty lang po dyan, one thirty lang.
Bangos Bulacan, ayan po. Mayroon din tayo rito. Ayan, may one, one forty kada isang tumpok. Malalaki na po. Tatlong piraso kada isang tumpok niya. Ayan po.